Mga kababayan, alam ko marami sa atin ang nandito ngayon, malayo sa ating mga mahal sa buhay. Alam ko ang hirap, ang lungkot, at ang pangungulila. Parang isang suntok sa sikmura, di ba? Pero mga kasama, tandaan natin na hindi tayo nag-isa sa laban na ito. Tulad ng isang boksingero na pumapasok sa ring, kailangan nating maging matatag, malakas, at handa sa laban. Kaya't kapit bisig, mga kababayan. Samahan ninyo ako at sama-sama nating harapin ang homesickness. Unang-una ay regular na komunikasyon. Ang komunikasyon ang ating sandata laban sa kalungkutan. Sa panahon na ngayon, napakaraming paraan para makausap at makita ang ating mahal sa buhay. Isang tawag lang, isang text, o isang video call, parang naibsan ng pangungulila. Ibahagi natin ang ating mga kwento, saya at lungkot, para maramdaman nila na kahit malayo tayo, nasa puso pa rin natin sila. At tandaan, ang pakikinig din ay mahalaga. Makinig sa kanilang mga kwento, sa kanilang hinaing, at sa kanilang mga pangarap. Sa pamamagitan ng regular na komunikasyon, mananatili tayong konektado sa kanila at maibabahagi natin ang ating pagmamahal. Pangalawa, pagtaguyod ng suportang pangkomunidad. Hanapin natin ang ating mga kapwa Pilipino dito sa ibang bansa. Alam naman natin na tayong mga Pilipino, kahit saan man mapunta, laging tumutulong at nagdadamayan, sumali sa mga organisasyon sa simbahan, o kahit sa simpleng pagtitipon. Ang pagiging bahagi ng isang komunidad ay nagbibigay sa atin ng pakiramdam na hindi tayo nag-isa. May makakausap tayo, makakasama, at makakapagbahagi ang ating mga karanasan. Tandaan ang pagkakaisa isa sa ating mga kalakasan bilang mga Pilipino. Gamitin natin ito para labanan ang homesickness. Ikatlo, pagpapakabihasa sa bagong kapaligiran. Huwag nating kalimutan na nasa ibang bansa tayo. Subukan nating kilalanin ang kanilang kultura, ang kanilang mga tradisyon, at ang kanilang mga tao. Matuto ang kanilang wika, tikman ang kanilang mga pagkain, at bisitahin ang kanilang mga magagandang lugar. Sa pag-aral at pag-unawa sa ating bagong kapaligiran, mas magiging madali para sa atin na mag-adjust at maging comfortable. Isipin natin na ang mundo ay puno ng iba't ibang kultura at tao, at ang pagiging bukas sa mga ito ay magpapayaman sa ating karanasan dito sa ibang bansa. Pangapat, pagpapanatiling isang aktibong pamumuhay. Huwag nating pabayaan ang ating kalusugan. Mag-ehersisyo, kumain ng masustansya, at magkaroon ng sapat na tulog.
Alam naman natin na ang isang malusog na pangangatawan ay nagdudulot ng malusog na isipan. Maghanap ng mga aktibidad na magugustuhan natin, tulad ng paglalaro ng basketball, pagsali sa gym, o kahit simpleng paglalakad lang sa park. Ang importante ay manatiling aktibo tayo at malayo sa stress. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Panglima, pagpapahalaga sa sarili. Mahalaga rin na bigyan natin ng oras ang ating sarili. Maglaan ang panahon para sa mga bagay na nagpapasaya sa atin, tulad ng pagbabasa, panonood ng pelikula, o pakikinig ng musika. Huwag nating kalimutan na alagaan ang ating sarili, parehong pisikal at mental. Magpahinga kapag pagod, at huminga ng malalim kapag na-stress. Tandaan, ang pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili, kundi pagbibigay halaga sa ating sarili para mas magawa natin ang ating mga responsibilidad. Panganim, paglalaan ng oras para sa relihiyon o espiritual na aspeto. Para sa mga may malakas na pananampalataya, huwag nating kalimutang magdasal at lumapit sa Diyos. Ang panalangin ay nagbibigay sa atin kapayapaan at lakas ng loob, lalo na sa mga panahong nararamdaman natin ang pangungulila. Dumalo sa mga misa o pagtitipon ng ating relihiyon. Ang pakikipag-ugnayan sa ating Diyos at sa ating mga kapatid sa pananampalataya ay magpapalakas sa ating espiritualidad at magpapagaan sa ating pakiramdam. Tandaan, ang pananampalataya ay nagbibigay liwanag sa ating mga landas, lalo na sa mga panahong madilim at malungkot.
Pangpito, pagset ng mga layunin. Magtakda tayo ng mga layunin para sa ating sarili. Ano ba ang gusto nating makamit dito sa ibang bansa? Bakit ba tayo nandito? Kapag alam natin ang ating mga layunin, mas magkakaroon tayo ng direksyon at inspirasyon para magpatuloy. Isulat natin ang ating mga layunin at ilagay sa lugar na lagi nating nakikita para lagi natin itong maalala. Tandaan, ang pagkakaroon ng layunin ay nagbibigay sa atin ng dahilan para magpursige at magtagumpay.
Pangwalo, pagpaplano ng regular na bakasyon. Magplano tayong regular na pag-uwi sa Pilipinas. Kahit isang beses lang sa isang taon, o kahit mas madalas pa kung kaya. Ang pag-isip na mayroon tayong babalikan at makakasama muli ang ating mga mahal sa buhay ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at saya. Mag-ipon para sa ating bakasyon at planuhin itong maayos. Tandaan, ang pag-uwi sa Pilipinas ay hindi lang para makita ang ating mga pamilya at kaibigan, kundi para na rin maramdaman muli ang init at pagmamahal ng ating inang bayan.
Pangsiyam, pakikipag-usap sa mga propesyonal. Kung hindi na natin kaya at sobra na ang ating nararamdaman, huwag tayong matakot na humingi ng tulong. May mga propesyonal na handang makinig sa atin at magbigay ng payo. Huwag nating isipin na kahinaan ang paghingi ng tulong. Sa katunayan, ito ay tanda ng katatagan dahil kinikilala natin na kailangan natin ng suporta para malampasan ang ating mga pinagdadaanan. Tandaan, hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. At pangsampu, pag-focus sa mga positibong aspeto. Isipin natin ang mga magagandang bagay na naidudulot ng ating pagtatrabaho dito sa ibang bansa. Naibibigay natin ang pangangailangan ng ating pamilya, nakakapag-aral ang ating mga anak at natutulungan natin ang ating mga mahal sa buhay na magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Isipin natin ang mga sakripisyo na ating ginagawa ay para sa ikabubuti ng ating pamilya at para sa ating kinabukasan. Tandaan, ang bawat pagsubok ay may katumbas na tagumpay. Mga kababayan, ang homesickness ay isang laban na kaya nating ipanalo. Tandaan natin na ang bawat isa sa atin ay may taglay na lakas at katatagan. Tulad ng aking pagpasok sa boxing ring, puno ng determinasyon at pananalig, harapin natin ang bawat araw ng may katapangan at positibong pananaw. At lagi nating tatandaan, hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Karamay mo kaming lahat na tulad mo din na O F W. Mag-subscribe sa ating channel para sa susunod na pagsasama nating mga O F W dito sa ating tambayan ng O F W channel.